Hello and good day. Another recipe ang aking gustong ibahagi sa inyong lahat. Easy and simple ingredients. Hipon, okra, isang pirasong kamatis, at mayroon ako ditong uh, ampalaya. Kalahati lang ang aking gagamitin with ready mix na na sinigang sa sampalok original. Yan ang ating gagawin. So stay tuned kung paano kabilis nga ba natin gagawin ang ating recipe for today. Ayan guys, nakakita ako ng mushroom doon sa aking lalagyan. So add on natin ang mushroom para lalong sumarap. And nandito na tayo sa ating kumukulong tubig. Easy lang na kamatis, ampalaya, yan. Ang ating mushroom. Masarap na combination yan. Okra. Medyo madami-dami ang okra natin. Mm-hmm. Plus, ang ating hipon. Hindi ba? And sa paglagay naman ng ating sinigang, depend naman sa kung gaano kadami ang iyong ilalagay base sa iyong panlasa. Mm-hmm. Siguro more than enough. I-adjust lang natin mamaya. Dagdagan natin konti. Wow. Dalawang spoon ng sinigang mix. Cover muna natin. Hayaang kumulo dyan. And balikan ko kayo pag next na namang steps ang ating gagawin. So, balikan natin dahil naamoy na natin ang sinigang. Wow, ang sarap.
At ayan na nga guys. Pwede na natin i-off. At perfectly na soft na rin ang ating okra. Just nice lang. With yung kamatis natin, okay na rin. So, thank you for joining me. Ito ang ating simplihang pamamaraan ng pagluluto ng sinigang. Sarap ng ating ulam. Okra. Hipon. Yan. Diba? Perfect ang ating sinigang recipe. And hihigop tayo ng sabaw. So, thank you for joining guys. Hopefully, kayo rin mayroong masarap at masaganang pagkain sa inyong hapagkainan. Dahil ako, all set na ako dyan sa ating simplihang pamamaraan ng pagluluto ng sinigang. Bye-bye and God bless us all. Salamat! Yan. Sinigang recipe.